Hello, mga auntie, mga uncle, ni adto mi sa Chikaan Cebu, mao niyang bagong model di ay. Charot. Ang among papa tagsa ra jud kaayo ni musugot sa among gusto. May gani ni sugot siya nga musuroy siya kauban namo. So gikan mi sa balay sa among ate. So among gipasakay si Papa og pitam kay duol raman sad. Amo pagyapon sa gisuroy sa Colon kay ganahan may maka-experience siya og unsa ang Colon kay wala pa siya. Para dili nahasol sa party papa, ni diretso na lang sa Robinsons Galleria Cebu para diri na lang mangaon since naa man si Ate Ay nay pictorial og diri na lang sad namo i-celebrate ang advanced birthday ni Papa. Og syempre nalipay ra sad mi kay samtang naapay sungkod na si Papa, dili gina siya ganahan magpagunit kay mura sad siya hasulan. Mas okay nga siya ra ang maglakat. Mas paspas pa man gani puwera buyag. Syempre lahi ra jud kung tigulang na ta kay kinahanglan jud nato og pahuway. So among gipapahuway sa si Papa samtang nangita sad mi og kananan sa taas para didto namo i-celebrate ang iyang birthday.
Dihang Nakita namo ang Chikaan diri mi nisulod kay limpyo sad sila, guys, unya dako sad ilang pwesto, unya bugnaw sad sa sulod.
Og kabalo ba mo Kung si pinakagusto nako sa ilaha, ang ilahang timpla ug ang ilahang crispy pata. Ug akong gi-order, mga auntie, mga uncle, katong naay crispy pata, katong set B nila, pagkalami naman gyud sa timpla.
Mga auntie, mga uncle, pwede kaayo nimo i-upgrade sa large ang ilang crispy pata. Mag-add lang kag 110. Sulit na kaayo, sobra pa mga Pila mi.
Pito.
Kasya kaayo na mo. Dayon, plus pa na sa adobong kangkong, plus bihon, plus tinolang manok, plus na pag sili ang akong paborito. And sa drinks nila, naa sila iced tea.
Og lami sad ang ilahang whole chicken fried chicken. Wa ko kabag unsay tawag ato niya, ang spicy pork ribs. Mao na nga wa jud mi nagmahay nganong diri mi nikaon sa ilahang Chikaan. So sa ilaha pa lang tawag Chikaan, nagchika-chika sad mi. <laughs> Of course.
Siyempre, mga auntie, mga uncle, accommodating sad kailang mga crew.
Og mga auntie, mga uncle, kung gutomon jud mo no, nya mo ari Robinsons Galleria, pwede ra jud kayo mumusaka sa second floor na sila located. Mangutana lang mo sa guard, kami gani nangutan ra man sad mi. Nya kadin di ay ang cake amo ang gihatag ni Papa. Ug mao to, mga auntie, mga uncle, kay nagready na sila no, kay manganta na sila na sa birthday ni Papa no. Pero wala jud intawon kabalo si Papa nga amo siyang isorpresa ug nya pa jud mo kanta niya. Timing ra sad kayo among gikanan kay dako kayo silang pwesto.
So, timer ra jud kaayo nga diri namo gi-celebrate ang birthday ni Papa.
Og syempre, daghan salamat kayo sa mga crew nga nitabang sa ako para magiging successful ko no ang among surprise niya. Og mga auntie, mga uncle, tagsa ra jud kayo may magkauban ani among papa. Ako ni siyang ugangan, papa ni siya sa akong bana.
Mao na nga amo na lang gisulit ang among mga oras kay muuli naman sad siya sa island. So dugay na sad mi magkita. Og usa sa mga gipasalamatan namo, syempre ang Ginoo nga sa paghatag niya og taas pang kinabuhi ni Papa ug daghan pa untang mga katuigan nga moabot og kalipay og kahimsog sa iyang kinabuhi. Mao ra gyud na among wish sa iya ha, para magmalipayon ming tanan. Nagiging successful ang amo ang again, nagiging successful ang among birthday gift ni Papa. Salamat sa pagkanta ug paghatag og complimentary.
Una, una, una lang nato ang naglabay higayon, kami agi man punta sa pagkabatanon, hinumdumi nga lumalabay lang kita sa panahon.
Atong i-advance og kuan celebrate imong birthday.